Saktan na lang natin siya sa ano, papaselosin natin siya. Lang.
Yung mga nagsasabi ng okay lang, hindi talaga okay yun.
Tsaka kanina pa sila dun eh, oh.
Kaya nga nila.
Oo nga no.
Anong sa inyo? Walang sayo.
Oy, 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 oy.
Lahat din ang kasinungalingan eh.
Nilupaypay mo yun nung gabi.
Paypay. Oh, alam mo ito? Oh, natuturo ako?
Oh, ano? Oh.
Hi, baby! So, ayun, nandito kami sa camp. Pupunta kami kila Sob kasi Pinapatawag kami, hindi ko alam kung bakit.
Pinapatawag tayo.
Bakit daw ba?
Hindi ko alam eh, pinapapunta lang tayo eh.
Hawakan mo na to, ikaw na humawak.
Sige.
Update natin sila kung ano yung iaano ni Sob sa atin.
Oo.
Tara.
Tara. Ayun o. Lo, sila ano yun oh.
Sino?
Best friend!
Uy, yan ako naman.
Best friend yun oh. Oh.
Uy, halika na, kuya.
Tara.
Uy, halika na, halika
Best friend na, peperahan natin yun.
Eh, ayoko na, kuya. Ayoko na.
Eh, para may pang-food trip pa tayo.
Natatrauma na nga ako, kuya. Ayoko na Ayoko na.
Mas masarap pag may pang-food trip. Ay, papalapit na si... Oh.
Ay, ano nga sinutong ako.
Ito na naman, ito yung nang ano sa akin eh. Ito yung sinuntok ako niya natin.
Wait lang. May pag-usap kami maayos. Kamusta ka? Okay ka lang?
Okay lang.
Hindi kasi may ano ako eh, may naisip ako eh.
Ano?
Gusto kitang tulungan.
Ayun, okay lang naman ako ah.
Hindi, lagi kasi kita nakita nasasaktan pag nakita mo magkasama ng dalawa eh.
Ah, ilang araw na yun. Okay lang pa kami.
Hindi okay yun, yung pagkasabi niya pala na okay lang eh.
Yung
May naisip kasi ako.
Ano?
Ano, di ba? Eh, ayoko naman saktan na si Mola na bigyan ng bigyan eh. Pwede naman saktan na lang natin siya sa ano, papaselosin natin siya.
Huwag na, hayaan na lang natin.
Saktan natin yung damdamin niya.
Oo, tama.
Hindi, parang masaya din naman kasi siya.
Ito, mapanakit eh.
Masaya.
Eh, ikaw, masaya ka ba?
Masaya ka ba sa nakikita mo sa kanilang dalawa?
Oo.
Oo.
Oo,
Oh, saks lang, sakto lang.
Yung mga nagsasabi ng okay lang, hindi talaga okay yun.
Hindi talaga okay yun. Ayun yung totoo. Kaya Azumi, gusto kitang tulungan, di ba? Mapakita mo sa kanya.
Baka naman gusto mo lang mapalapit ulit sa akin. Eh, ayoko na.
Uy, hindi ah.
Uy.
Di ba mag-best friend kayo? Dapat nagtutulungan yung mag-best friend.
Oo, best friend nagtutulungan ang mag-best friend na paselosin yung ex niya. Di ba? Okay yun, di ba?
Saka nagmamagandang loob to.
Tsaka, kanina pa sila dun eh, oh.
Kaya nga nilapitan.
Oo nga no.
Doon sila nakatambay.
Ayun, oh.
Ayun no.
Kaya nagpi-picture-picture, nagbi-video. Ewan ko kung binablog niya. May naisip kasi Azumi, pwede natin pagselosin yan. Kunwari, nagbablog tayo, pupunta tayo dun. Sabihin ko, yun yung una nating first date. Siyempre makukuha yung attention niya nun, di ba?
Eh, baka masaktan siya.
Ha? Hindi mo sasaktan yan.
Iniisip mo ba yung damdamin niya eh, nasasaktan ka na.
Isipin mo, ikaw yung nasaktan, di ba?
Tama.
Pero wala tong kahit anong ano.
Wala akong nasaktan yan.
Wala.
Effective niya, nakakabay ka.
Oo, ganun. Tapos papunta tayo dun.
Oo,
Uy.
Ay, pa itong nalalaman, no?
Ganito, ganito.
Para makatotohanan.
Oo, tapos nakaano kayo sa akin si Barney, kunwari, bodyguard ko gano'n. Para pag may gagawin siya, di ba, hindi siya makalapit sa akin.
Tara na, baka makalis pa eh.
Sige na, ano.
Oh, tara.
Payag na.
Tara.
Payag ka na, Zumi.
Para sa'yo din to.
Sige na, tara na.
Tara, nice.
Oji.
<laughs> Nice.
Ben.
Oo, akbay ka na.
Ben oh.
Tara na, yung tsinelas ko.
Oh.
O, bakit?
Hawakan mo!
Hawakan mo.
Ayun pre, oh. Kanina pa sila dun eh. Isang oras na sila dun eh.
Tara, dito tayo banda.
Uy, G, oh, yung akbay G, para talaga magselos G.
Akong bahala. Oo.
Kailangan nyo kasi para makatotohanan yung first unang
Kanina pa nandyan yan. Nakatambay kami dito.
Pupunta lang daw po kayo sa
first date nyo.
Pupunta kayo sa iba yung pinuntahan niya.
Picture picture pa sila.
Tignan mo. Tignan mo, tatama ka na dyan, Ben. Mga ganun. Azumi. Eto guys, ngayon nga pala, ito yung una naming first date. Pupunta kami sa favorite spot kung saan
Uy, yan sweet na. Akbay agad. Effective yan.
ko siya unang tinanong na kung pwede niya ba ako sagutin, di ba? Andun ka nun, Ben. Alam mo yun, yung araw na yun.
Oo. Ngayon sinagot ka na niya, di ba?
O, automatic, iba-vlog ko to. Siyempre, memories to. Ito yung remembrance namin eh, di ba?
Nakaakbay agad. Eh, may tawagan na kayo? May tawagan na?
Magkasama kami.
Ano na?
Oo! Baby!
Baby.
Uy, baby!
Eh!
Uy, boy.
O bakit? O.
Uy, anong baby?
Uy!
O bakit? Ano meron no?
Anong baby? Gagi, nandito pala sila.
Ito yung una namin first vlog eh. Pinapakita ko sa inyo yung favorite spot namin. Kung saan ko siya pinupuntahan.
Nandito pala sila.
Nag-propose ka.
Oo, kung saan.
Nagbigay ka ng flowers tsaka chocolate.
Bakit ba yun? Ano yun?
Kompleto yun.
Ba't mo ipinapalikan yun?
O bakit?
Paano yung sa atin?
Uy!
Kung alalahanin mo yung sa atin.
Anong sa inyo? Walang sayo.
Oh!
Walang sayo dito.
Distansya pare ah, distansya ah.
Huwag ka naman pa eh, palis ka
Distansya.
Pero sino yung kasama mo tayo?
pa eh.
Ang pangit naman ang kasama mo.
Uy!
Ang pangit, grabe na mga pagsalita
Wala sa itsura yan!
Hindi ka
Wala sa itsura
Uy!
namimili, ate.
yan!
Di mo na ba ako mahal?
Eh, ikaw namimili ka, kaya siya yung pinili mo.
Di mo na nga ako mahal.
Uy!
Ako, di mo na ako mahal?
Mahal na mahal kita.
Eh, ano yan?
Distansya.
Pinsan mo yan, pinag-iisipan mo ng ganyan.
Eh, ba't magkasama kayo sa kwarto kagabi?
Oo nga, ate.
Uy!
Uy, alam mo naman yun to eh.
Uy, uy, uy!
Eh.
Tama.
Lahat din ang kasinungalingan eh.
Nilupaypay mo yun nung gabi.
Nilupaypay.
Diba?
Diba?
Uy!
Lupay-pay. Gara mo magsabi.
May video kami.
Ba't may pahawak-hawak pa kayo ni Robot?
O bakit?
Kwento-kwento ka pa dyan eh.
Sila na ayay, hinakbayan!
Mahal mo na isa't isa, mahal nyo na?
Baby.
Baby.
Uy!
Isa ka pa
Uy!
O bakit?
eh, no?
Eh, ba't parang nagsiselos ka naman?
O.
Siyempre,
Eh,
Eh, meron ka na.
girlfriend ko yan eh.
ex na.
Eh, ano yan?
Oo nga.
O ano to?
Eh, bakit mo?
Pinsan mo nga yan.
Eh, ba't magkasama kayo?
Ay bay, inaalagaan ko lang.
Uy!
Bakit ako hindi mo maalagaan?
Inaalagaan.
Uy!
Kakatapos lang kita alagaan.
Walang mali siya lang, ate.
Kailan?
Dalawa ang mahal.
Kailan?
Oh, tama na yan! <laughs> Tama na yan!
Kailan mo kinalagaan?
O.
Kagabi, mi.
Kagabi, magkasama kayo kagabi sa kwarto.
Si ate, tamang hinala naman si ate.
Tamang inala ka naman, mahal eh.
Lolo.
Nang mahirap sa'yo eh. Kayo ba't magkasama kayo?
Tama inala. O bakit?
May kinuha lang si kuya kagabi sa
Alam mo ito,
So...
Huwag ka lumapit, huwag ka manduro.
O ano? O alam mo.
Tama na, tama na, tama na!
Magsalita ka lang.
Mola. O.
oh, alam mo ito? Oh, natuturo ako?
O. O ano? O.
Uy, grabe naman! Huwag mo na.
Makulit kasi.
Dapat lang sa'yo yan.
O. Alam mo saan ka nagkulang? Sa ligo.
Uy!
Uy!
Kinulang ka sa ligo.
Kakaiya sa'yo ah, bango mo ah.
Ikaw, sa Saka bakit pati kasama mo yan?
O sa ilog. O, ba't
Oo nga, oo nga.
Nagkukwentuhan lang kami, ate.
kasama mo?
Anong kwentuhan about future nyo?
Si ate naman, tamang
Sa future nilang dalawa.
Ito pinsan niya, ginaganyan niya eh.
hinala ka eh.
Isang oras na kayo dyan, napansin
Pinsan mo yan, mi.
Halata
namin.
Ba't kayo
Pinsan ko nga!
yung galawan eh.
may relasyon ba kayo?
May relasyon.
Baby, ba't naman
Meron!
Ano mo?
Ano relasyon niyo?
Paano kung meron?
Oh!
Oh!
Oh, paano kung
Uy!
Bakit pag nasa bahay kayo, nagsusubuan kayo ng pagkain?
meron?
Uy, nagsusubuan!
Oh, ano yung sinusubo? Ano yung sinusubo, G?
Oh.
At least pagkain lang sinusubo, hindi yung ano.
Oh, ano?
Ba't kagabi yung ano?
Ano yun?
Yung kinisa!
Ano?
Alisin niyo
Barney!
Iso ka na naman eh.
Barney!
Ate! Ate, may kinuha lang po sa kwarto
Alisin mo na to. Tama na.
Alis na, alis mo na,
Tama na.
ko. May kinuha na
Barney.
Paalisin mo na.
kabra ka?
Alis na, alis na.
Paalisin mo na.
Ikaw din natin, umalis ka na.
Nakabra daw to. Sumama ka na doon.
May kinuha na kabra?
Kayo.
Ikaw naman, Mi.
Oy, G!
Okay.
Grabe ka naman,
Yung
Oh.
Mi.
pinadeliver natin pagkain, ha?
Grabe ka sa akin, ate.
Oh.
Alis na, paalis mo na,
Alis na
Paalisin mo na
Barney.
nga, huwag ka na
yan eh.
Paalisin niyo na yan.
magsalita.
Baka mag-init pa yung ulo ni
Paalisin mo na.
Papakita ka ni Colonel,
Robot.
Doon na kayo.
ito mo.
Baka mag-init pa yung ulo ni
Ayan.
Yung pagkain nyo,
Robot.
Oh.
mamaya order.
Eh, mas bagay naman kayo eh.
G, G, G.
Sige, natural lang yan. Bagay naman kayo eh.
Bagay talaga kami.
Maghilod ka, ate.
<laughs>
Pagsabi mo, maghilod yan.
Oh.
Okay. Tignan mo, di ba?
Laspag ka na, boy.
Grabe mo naman ito. Di ba?
What?
Gumana.
Parang ano yata, sobra.
Ay, hindi, hindi.
Ano sobra?
Hindi,
Ito sabi ko
Anong
ayos lang yun.
sobra kasi binigyan
sobra?
Okay lang yun.
mo kasi.
Ito, binigyan pa nito isa eh.
Ba't mo binigla?
Hindi, ayoko kasi nang dinuduro yung mga babae. Kasi ayaw ni Boss Bobot yun.
Pero tignan mo silang
Pero mo, magkasama pa.
Pero,
dalawa, problemado.
Ang saya pa rin oh. Tingnan mo, ang saya pa nga rin eh.
ay naku, ay ako iwanan ko yan pag ganyan.
Oo, kung ako sa'yo, Sumi, di na ako mag-ano sa ganyan. Nahanap na
Grabe
Pero
ako ng
naman.
effective ba? Selos, parang talaga ng selos, no?
mabisa, di ba? Okay din, no?
Oo.
Oh.
Slide, slide po. Uy, Bo, thank you ah.
Uy, wala yun.
Oy!
Walang problema. Tara na, G.
Ngayon lang ako
Out na tayo.
Tara, G.
O, tapos na yung mission natin eh.
G! Oh, tapos na yung mission natin, no?
Ibigay mo na, bigay mo na yun.
Oh, ito na, G, oh.
Okay na yan, Azumi.
Uy, baka
Ano?
Ay, uwi na kami.
may ano kayo dyan, Cash.
Ah, cash?
Cash.
Uy, wag ka naman uto.
Wala, wala kami.
Eh, tara na.
Nang uto ka pa eh. Wala na nga tayong ganun eh.
Eh, tara na, punta na tayo.
Thank you, Bot.
So, thank you.
Oy, pagka kinulit ka ni Sherwin.
Thank you. Ba't ka naman nauuto ka pa ng pagkain, ha? Hindi na nga tayo mang-uuto, ha?
Eh,
Grabe ka. Ayoko na nga mang-uto, ha?
tara na, tara na ate.
Tara na.